Do fast talk.
Sige, Tito Boy.
Pero fast talk ito na pang-leading man.
Oh.
Dramatic. Drama. Okay? Our time begins now. Buboy, kimchi, <laughs> baka ako naman nakaganon din. <laughs> Kimchi, pichi-pichi.
Kimchi.
Pares, samgyup.
Pares!
Dojon, mission.
Dojan!
Habulin, lokohin.
<laughs> Abulin!
Guwapo, romantiko.
Uy, romantiko!
Batang kanal, batang banal.
Batang kanal!
Mas napakilig sa'yo, si Lexi o si Angel?
Uy, Lexi!
Lex, Lexi o si Faith?
Lexi! <laughs> Faith! Ah!
Si Faith o si Jelay?
Ay, Faith!
Mas gwapo, ikaw o si Miguel?
Uy, ako no.
Ha!
<laughs>
Mas maharot, ikaw o si Kokoy?
Uy, si Kokoy.
Mas magulang, ikaw o si Mikael?
<laughs> Ako!
Mas palaban, ikaw o si Glaiza?
Ha, Boss G!
Guilty or not guilty, may pinagsabay na girlfriends.
Uy, wala.
Ha! Yung...
Pinagsabay ako.
Uh, oh, guilty or not guilty, naligo sa kanal.
<laughs> Oy, nahulog lang po.
Guilty or not guilty, in-Indian sa date.
<laughs> Oy, ah, opo, nangyari na.
Guilty, guilty or not guilty, napikon sa kapwa runner.
Oy, ah, a little bit. <laughs>
Guilty or not guilty, tinakbuhan ng nangutang.
Ay, hindi po.
Lights on or lights off.
Oy, on and off.
Happiness or chocolates.
Oy, happiness.
Best time for happiness.
Anytime.
Complete this. Panalo ako kasi...
<laughs> Masaya ang buhay ko.
<laughs> Kumusta ang buhay ama?
Uy, ah, Tito Boy.
You're a young father.
Ah, actually po ngayon, Tito Boy, uh, mas nakikita ko na po yung, pag, yung pagiging tatay po kasi yung nag-aral na po yung mga anak ko. Kasi po ako po kasi dati nung panahon ko ng schooling, parang matigas po kasing ulo ko, parang ayoko minsan makinig. So ngayon parang sabi ko, uy, mga anak ko na yung mga nag-aaral. So nata-challenge po ako bilang isang tatay kasi kadalasan po pag meron pong uh, uh, assignment, syempre sa parents po magtatanong, "Papa, how to do this? Can you teach me?" So natutuwa po ako sa mga ganong bagay na, oh, ito pala yung pakiramdam nun.
Or sometimes, I think the school would invite you to go to the school.
Yes po.
Uh,
Lalo na po yung nakakuha po siya ng medal. Tuwang-tuwa po ako nun.
sarap ng pakiramdam.
Sobrang sarap po sa pakiramdam.
How is your setup in terms of co-parenting kayo ng uh, dating partner mo? Si Ange- Angeline.
Angeline po, Angeline.
Oo.
Actually, Tito Boy, napakaganda po pala talaga na nag-uusap po kayo ng uh, uh, ng partner mo, di ba?
Ng partner mo? Uh-huh.
Kasi po, syempre, lalo po siya, nanay po siya ng mga anak. At respetado ko po siya na nanay po siya ng mga anak ko. Kasi lagi ko sinasabi na, mahalin niyo laging nanay niyo. Number two lang si Papa. O lagi ko pong sinasabi sa kanila.
Oh.
Kasi po, uh, hindi ko lang po kayang ibigay kung anong kayang ibigay ng pagmamahal ng isang ina. Kaya po lagi ko pong, uh, respect mo lagi ang iyong nanay.
At kung meron kang ibabahagi na leksyon sa pagmamahal, sa pag-ibig, sa iyong dalawang anak, ano yon, Buboy?
Ah, Ano ang maibibigay kong aral sa kanila?
Aral, oo. Base sa journey mo, base sa mga pinagdaanan mo.
Ano, ah, kahit anong mangyari, ah, maging respectful ka at always be happy.
At sa mga panahon na sumasadsad, sa mga panahon na tao lamang tayo at nagkakamali, ano ang payo na ibibigay mo sa iyong mga anak?
Well, anong maipapayo ko sa kanila kung sadsad? Pasensya. Pasensya kasi, syempre, bilang isang tatay, lalo't hindi naman ako lumaki din po sa marangyang buhay, gusto ko, gusto ko pong ibigay ang pinakamagandang buhay na hindi ko narating nung bata po ako. Gustong gusto po, pero sa ngayon, gusto ko minsan manghingi ng pasensya. Pasensya ko sa mga oras na wala si Papa. Pa- oh, pa- pasensya kasi yun po yung parang pinaka-importante yung oras.
Okay.
Pasensya dahil kung minsan yung oras ko wala sa kanila. Kasi kailangan mag-work ni Papa para sa kanila.
Kung bubuksan ang iyong puso ngayon, anong pangalan ng babae ang nakasulat?
Naku po, unknown?
Unknown pa.
<laughs> Opo.
Kausapin mo yung next girlfriend mo. Nandiyan, nandyan lang yan, nanonood.
Ay,
Ano ang nais mong sabihin sa kanya?
ah, para sa next girlfriend ko, ang masasabi ko lang, wag mo na akong tignan. Ang tignan mo na lang yung mga anak ko. Kasi sila ang buhay ko. At kapag mahal mo sila, mahal din kita.
Wow. Mabilisan lamang. Sa Running Man Philippines, kung halimbawa lamang, hypothetical, fast talk ito, kung may isasama ka sa langit, sino?
Yes po. Si Mikael.
Kung may isasama ka sa impyerno, sino?
Si Kokoy. <laughs>
<laughs> Maraming salamat, Buboy.
Alam mo yan, Koy. Alam mo yan.
Maraming salamat.
<laughs> Tito Boy, maraming salamat po.
Maraming salamat. Mabuhay ka. God bless you.
Mabuhay din po kayo. Mabuhay po ang Fast Talk, Tito Boy.
Salamat.